Halos kasado na ang paghahanda ng COMELEC para sa darating na barangay at Sangguniang Kabataan election sa Oktubre. Samantala, lusot na sa Kamara ang panukalang nagtataas ng campaign spending limit ng mga kandidato. May ulat si Mela Lesmoras.
Halos 2 dekada ng pampublikong opisyal si Charlie Yuson Jr., isang barangay chairman sa Maynila. Kwento niya, sa bilis ng takbo ng panahon at sa taas ng presyo ng bilihin, kulang na kulang na ang campaign spending limit sa bansa tuwing halalan.
Kasi yung mga pagpagawa namin ng mga ano, eh, tumataas din. Siguro, kung taasan na rin ang ang tawag doon.
Campaign spending.
Opo, opo.
Sa tingin niyo, mga gaano kaya dapat, sir? Gaano ko?
Hindi ko po ma-estimate kung ano, basta taasan lang.
Basta taasan lang kasi.
Ilang linggo bago ang 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, inaprubahan na ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang nagtataas sa halaga ng maaaring gastusin ng mga kandidato sa eleksyon. Kung ngayon, nasa 3 hanggang 10 piso lang ang pinapayagang halaga kada botante, sa ilalim naman ng ipinasang panukala ng mga kongresista, iaakyat na yan sa 30 hanggang 50 piso. Ayon kay Commission on Elections spokesperson John Rex Laudiangco, suportado nila ito.
Napakalaki na po ng pinagbago ng piso noong 1991 sa 2023. Ang hiling lang po namin sana, kung ito po ay babaguhin natin on account of inflation at mga iba pang monetary factors, sana reasonable po yung amount.
Sa ngayon, sabi ng COMELEC, halos 100% na rin silang nakahanda para sa barangay and SK elections na gaganapin sa October 30. Sa August 28, simula na ng election period sa bansa na unang araw din ng paghahain ng Certificate of Candidacy at pagtitiyak ng COMELEC kahit holiday, tuloy-tuloy lang ang kanilang serbisyo. Ngayon namang may mga barangay na inilipat na mula sa Makati City sa Taguig City, siniguro rin ng COMELEC na hindi naman magkakaproblema ang mga botante roon at hindi naman nila kailangang magparehistro ulit para makaboto sa eleksyon.
Wala po kaming nakikitang masyadong challenge dito dahil una sa lahat, yung pong lahat ng botante, yung kanilang barangay, yung kanilang constituency doon, ililipat lang po namin from Makati to Taguig. Buong buo po, in fact nga po, pagdating sa halalan, hindi magbabago yung paaralan na kanilang bobotohan dahil kasama rin po yung nailipat.
Paalala ng COMELEC sa publiko tuwing eleksyon, maging mapanuri at matalinong botante para kung sino ang pinakakarapat-dapat na kandidato, yun ang manalo. Mela Lesmoras para sa Bayan.